Hello guys, today's video guys, ipe-flex ko lang yung Indian mango na binalatan ko ngayon. So ito guys. So ayan guys, yung Indian mango. Ayan, manibalang na siya guys. Ayan, masarap na siya. Tapos guys, ito yung kaluluto lang ng alamang. Kanina lang nagluto si Mrs. ng alamang. So ito. At ayan, lagyan natin ng konting alamang. Konting marami guys. Ay, hindi ko madakot. Yan. So ito guys, nakakuha na tayo. Uli. Alamang na bagoong guys. At ito ay Indian mango na maniwalang. Ito po yung nakuha namin kanina sa may puno doon sa may pinagagawa kong bahay. So titikman natin guys. Yum, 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 yum guys! Nagdagdag pa ako ng konting alamang. Wow! Yummy guys! Ang asim-asim ng konti. Hanggang dito na lang po at magandang gabi. Bye-bye.